A, E, I, O, U. Da, De, Di.
Mali. Ano to?
Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Ka, Ke, Ki, Ko, Ku. Da, De, Di, Do, Du.
Ga.
Ga, Ge, Gi, Go, Gu.
Oh, next, sunod dyan. Ga. Sunod sa ga. Ha. Ha, he, hi, ho, hu na.
Ano yung,
Ha. Sulat mo, ha.
ano yung ha?
H. H, tsaka A, magkadikit.
Paano yung ha?
H. H. Mali yan. Yung gano'n, no, parang hagdan. Dalawang guhit, tas ganon.
Ah, yung ganito?
Mm-mm.
Ganon?
Tingin. Yan, tama. H. A. Ha, he, hi, ho, hu. Ayusin mo yung sulat mo. Medyo paghiwalayin mo ng konti. O, E na yung sunod.
Ano to? Nabura.
Ha, he, hi. Huwag mo masyadong idikit-dikit. Dapat hiwa-hiwalay mo. Dikit-dikit na. H uli. Tapos O, magkadikit. Tapos H, tsaka U.
U.
O, basahin mo ngayon yung part na sinulat mo na yan. Ito.
Ano to?
O, basa.
Ano to?
Tawa yan, ha?
Ha, he, hi, ho, hu.
Tama. O, sunod na sa ha, he, hi, ho, hu.
Naging ano na